Isang araw, may isang lalaki na tila may sobrang lakas ng bisig sapilitang hinihila ang kanyang anak na si Selena papunta sa bahay ng isang lalaki na si Tiago na nakatira sa kabilang ilog. Ang layo-layo nga, parang inabot ka ng 3 araw ng biyahe gamit ang tricycle. Pagdating nila roon, sinalubong si Selena ni Miranda at ang kanyang anak na si Joy, na parang mga kapitbahay na mahilig magkwento ng chismis. Doon, nalaman ni Selena na si Tiago pala ay hindi normal. Parang si Tatay Tiktik ng mga kwento, laging may kalokohan na ginagawa. Nagpapautang si Tiago sa mga tao sa mataas na interes. Tapos kapag hindi nakakabayad, kailangang magpalit ng mga special na gamit gaya ng mga anak o asawa. Ay, naku, para silang nasa merkado ng gulay. May kasama ring batang lalaki na bulag na si Dominic na nagtatrabaho roon. Sabi nga, kayang-kaya niya magtrabaho kahit walang sight kasi matalas ang pakiramdam. Isang araw, inutusan ni Tiago si Selena na maligo sa harap niya. Aba, para bang nagre-reality show sila. Takot si Selena pero kinailangan niyang sumunod. Ang tubig mula sa paliligo niya ay bumagsak sa ulo ni Dominic na natutulog sa ilalim, parang shower scene sa pelikula na nakakatawa. Kinagabihan, ang ama ni Selena na nagbenta sa kanya para sa pera ay nagparty na parang wala ng bukas. Samantalang si Tiago naman, pilit na pinipilit si Selena na sumama sa kanyang silid. Nang tumanggi si Selena, ginawa ni Tiago ang isang eksena na parang villain sa telenovela, pero talagang seryoso. Pinilit si Selena na magsalita ng mga linyang parang galing sa love story, habang si Tiago ay parang sobrang ganado sa eksena. Nang maubos ang lakas niya, nakatulog din siya, parang eksena sa comedy na saktong-saktong ang timing. Tumakas si Selena papunta sa bahay ng ama niya, pero hindi siya pinapasok, parang pinto ng nightclub na exclusive lang ang mga VIP. Dito niya naisip na baka mas masahol pa siya roon. Kaya, balik siya sa bahay ni Tiago at dito niya nakilala ulit si Dominic, na mukhang may malaking kwento pa. Matapos ang isang mahirap na araw kay Tiago, nagtanong si Selena kay Dominic kung paano siya napunta roon at kung siya ba talaga anak ni Tiago o inampon lang. Pero umiwas si Dominic sa sagot, parang may sikreto. Sa gabi, natulog si Selena sa sahig, malayo kay Tiago, para may safe zone siya. Kinabukasan, nasilayan ni Selena kung paano binugbog ni Tiago si Dominic dahil sa maliit na pagkakamali. Wala siyang magawa kundi manood ng helpless, parang nanonood ng drama na hindi niya gusto. Habang kumakain sila ng tanghalian, bigla na lang hinawakan ni Tiago si Selena sa ilalim ng mesa, na sobra siyang naiinis at hindi komportable. Pero si Tiago parang natutuwa lang. Seryosong eksena ito, kaya mas lalong lumala ang sitwasyon. Pagkatapos, ipinakita na si Tiago ay tinutunaw ang mga nakaw niyang gintong alahas at ginagawang mga biscuits, parang si Chef Boyardee ng mundo ng ginto. Dito niya naipon ang kanyang kayamanan. Habang nagtatrabaho sa bukid, sinabi ni Dominic kay Selena na hindi siya anak ni Tiago, kundi ipinagkaloob sa kanya ni Tiago ng kanyang mga magulang para mabayaran ang utang, gaya rin ni Selena.
Nakakalungkot, pero ganoon nga ang nangyayari. Samantala, si Miranda ay sinusubukang ibenta ang gintong kwintas kay Tiago pero binigyan siya nito ng mababang presyo. Dahil desperado sa pera, humiling siya ng pautang at inihain ni Tiago ang kapalit, ang isa niyang anak. Dito narinig ni Selena ang usapan at natakot siya na baka siya rin ang mapunta sa kaparehong sitwasyon kung hindi siya susunod. Dahil dito, nagsimula ng sumunod si Selena sa mga hinihiling ni Tiago kahit sumama sa paliligo nito at gawin ang mga bagay na hindi niya gusto para lang makaligtas. Palabas si Tiago sa pagiging mayaman dahil sa pera, ngunit naramdaman ni Selena na wala siyang tunay na kaligayahan sa kabila ng lahat ng iyon. Habang nagtatrabaho sa bukid, napansin nilang dumaan ang isang eroplano na nagbabato ng mga leaflets na nagsasabing tapos na ang digmaan at may kalayaan na silang umalis sa bansa. Nagpakasaya si Selena at ni Tiago sa ulan, nagkaroon pa sila ng matinding sandali at ginamit ni Selena ang pagkakataon para makaligtas. Sa gabing iyon, binigyan ni Tiago si Selena ng mamahaling kuwintas at siya'y natulog sa tabi niya habang pilit niyang pinipilit magpakatatag. Kinabukasan, dinala ni Tiago si Selena sa pamimili at huminto sila sa isang lokal na bar kung saan maraming mga taga-nayon na ngayoy mga refugee ang nagtipon-tipon. Pinag-ingatan ni Miranda si Selena tungkol sa panganib ng paglalaro sa apoy, pero alam ni Selena na kailangang panatilihing masaya si Tiago para makaligtas sa gabi. Habang natutulog si Tiago, ninakaw ni Selena ang mga susi niya at natuklasan ang itinatagong yaman ng pera at gintong biscuits. Kinuha niya lamang ang isang kuwintas na pag-aari ng kanyang ina na nagbalik sa kanya ng mga alaala tungkol sa pang-aabuso ng kanyang ama sa ina na naging dahilan ng pagpapatiwakal ng kanyang ina. Nakita ni Selena si Dominic na nagsiwalat na pinapabulag siya ni Tiago upang hindi makatakas. Naantig sa kanyang kalagayan, nilambing ni Selena si Dominic sa pamamagitan ng pagpapahawak sa kanyang katawan na nagbigay sa kanya ng isang sandali ng intimidad para sa unang pagkakataon. At bagamat maikli ang sandali, nagkaroon sila ng emosyonal na koneksyon. Kinabukasan, nakita ni Selena ang kanyang ama na tuluyang nabaliw dahil sa mga ginawa niya. Samantala, inakusahan ni Tiago si Dominic ng pagnanakaw ng alahas at tinakot itong papatayin. Para mapatahimik si Tiago, nilinlang ni Selena si Tiago gamit ang sandata para mapatahimik ito. Kinagabihan, isang sugatang sundalo ang umatake kay Dominic, ngunit pinrotektahan siya ni Selena at niligtas ang buhay niya sa pamamagitan ng pagtanggol sa sundalo. Dahil sa utang na loob, ibinahagi ni Dominic ang kanyang huling kahilingan, nais niyang maranasan ang pagiging malapit sa isang babae. Tinupad ni Selena ang kanyang hiling at binigyan siya ng pagkakataon na maramdaman ang init ng kanyang katawan ng buo. Kinabukasan, sinunog nila ang bangkay ng sundalo upang maiwasan ang anumang gulo. Sa tanghalian, muli siyang ginulo ni Tiago, ngunit ngayon ay naglaro na si Selena sa kanyang mga salita gamit ang mga natutunang taktika para manipulahin ito. Pagkatapos, sa bar, binigyan ni Tiago si Miranda ng pera para maalagaan ang kanyang anak na si Joy, isang maliit na senyales ng pagsisisi para sa kanyang mga nagawang masama. Samantala, pinaplano ni Selena at Dominic ang kanilang pagtakas. Inayos nila ang kanilang mga gamit at tinipon ang pera ni Tiago. Sa gabing iyon, sa kalasingan, sinabi ni Tiago sa ama ni Selena na balak niyang pakasalan si Selena. Ngunit nalaman niya mula sa ama na si Selena pala ay anak ni Tiago, bunga ng isang napilitan nilang pangyayari dahil sa hindi nabayarang utang. Nabigla si Tiago at bumagsak. Kasabay nito, muli silang nagkaroon ni Selena ng malapit na sandali ni Dominic, ngunit nahuli sila ni Tiago. Galit na inatake ni Tiago si Dominic, ngunit sa tulong ni Selena, tinusok niya si Tiago sa puso at napatay. Nakatakas sina Selena at Dominic mula sa nayon dala ang pera at mga gamit ni Tiago. Kinabukasan, ibinigay ni Selena ang kalahati ng pera kay Dominic bago siya tuluyang umalis upang magsimula ng buhay na malaya. Sumama naman si Dominic sa ibang mga taga-nayon na patungo sa isang refugee camp. Nagtapos ang pelikula sa aral na ang masasamang gawain ay may kapalit na masamang kapalaran.